Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano ang mensahe for you. Spirit Guide, mensahe po natin. Mensahe po natin for air signs. We have the Magician. So, all your manifestations, ayan po, mangyayari na siya into reality. Sinasabi din sa'yo dito ni Universe, you have the power, air signs, na baguhin kung ano yung mga hindi mo gustong nangyayari sa life mo ngayon. Meron tayo ditong Seven of Swords, maging maingat ka raw dito. Ayan, maging mapanuri, yan yung sinasabi sa'yo. We have Page of Swords, meron kang mga tao dito na parang bago mo kausapin, mag-do some background check. Yun yung sinasabi sa'yo ni Universe. We have Death card. Meron tayo ditong The Star. Okay, meron po dito, parang gusto kang makausap, air signs. Kaya lang parang meron dito nagmamatsyag sa'yo. So, ano yun? Meron kang stalker dito, air signs. Oo. Yung taong to, gusto kang makausap. Kaya lang parang nakikita niya kasi na move forward ka na, naka-move on ka na sa taong ito. Kaya parang nagdadalawang isip siya. Tignan natin. So may moving on energy kasi dito. Some of you naman po, pwedeng yung taong to ay hindi po about sa or hindi nyo to nakarelasyon or what. Ito po ay pwedeng kaibigan. Air signs. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe for you. Spirit Guide, mensahe pa po natin for air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw. Tignan po natin kung ano ang mensahe for you. Okay. Mag-ingat po kayo, air signs, kasi laging umuulan ngayon, no, paggabi. So baka iba, gabi na kayo nakakauwi, nauulanan pa kayo. So alagaan niyo po yung inyong health. We have cycles. Ayan, sa The Magician. Okay. May pagbabago dito. So, may mga big changes din po na mangyayari sa life ninyo. We have attraction. So, naa-attract nyo na talaga, air signs, yung mga minamanifest po ninyo. Ang gawin nyo po, air signs, kapag po, ayan, ngayong araw na to, huwag kayong mag-iisip ng mga negative things. Always think positive at saka yung mga solusyon sa problema po ninyo. Ayan. Pero syempre, wag naman kayong magbulag-bulagan, air signs, na lahat na lang ng bagay, lahat na lang ng isipin nyo ngayon talaga ay puro, puro positibo na tipong, ayan na, nasa harapan nyo na, pwede nyo nang gawa ng solusyon, pero positive pa rin kayo dyan. Syempre, sabi ko nga, maging realistic din kayo dito sa pagiging positive ninyo.
We have Transcend, Unity, ayan po. So, meron dito, ako, meron dito, parang may naglo-look back dito sa past. Parang hindi lang kasi ikaw, air sign. So, pwedeng yung mga nakadeal mo. Ayan, yung mga taong nakasakit sa'yo, yung mga taong, sabihin natin, mga tao na same yung nangyari sa buhay ninyo, same yung nangyari sa past po ninyo. Parang meron kang makakadaupang palad dito, air signs, na parang parehas na parehas yung mga nangyari sa life ninyo. Ganun yung energy. What is that card? We have guarded vulnerability. So parang ano, ayaw nyo na dito na, alam mo yung parang nagbabago na kayo, air signs. Ayaw nyo na na maging vulnerable kayo sa mata ng ibang tao. Kasi pwede po na tinetake advantage talaga kayo dito. Na ayan o, nag-iingat na kayo dito. What is the star? We have decision. So ayan, parang air signs, decision nyo na lang yung hinihintay dito. Alam nyo, once po na makapag-decide talaga kayo, once na sinabi ninyo, magmo-move forward na kayo, once na ito na yung decision ninyo, final na, ibibigay po sa inyo ni universe yung gift ninyo. Kaya mag-decide na kayo dito, air signs. Kung ano ba talaga yung gagawin ninyo pagdating po sa inyong life. Parang huwag kayong pabago-bago ng desisyon ngayong araw. Panindigan po ninyo yung inyong desisyon. Tignan natin. Parang fix. I-fix ninyo yung isipan nyo doon sa isang desisyon na yon. Tignan natin ano pa po yung mensahe. Baka din yung iba sa inyo may pag-travel kayo. So ingat-ingat po ngayong araw na ito. Pagdating sa trabaho, Spirit Guide, kamusta po si air signs? Pagdating po sa trabaho, mayroon tayo ditong Three of Wands. So, meron tayo ditong expansion pagdating sa work mo. Meron po dito, pwedeng mapupunta or ma-assign kayo sa ibang lugar or sa ibang bansa pagdating dito sa inyong work. So, may na-expect po ba kayo na pag-travel? Kasi pag-travel yung pinapakita dito, air signs. So, ayan, expect nyo na po yung pag-travel na ito or yung sabi natin, parang meron ibibigay sa inyo na big project pagdating po dito sa inyong trabaho. So, yan. Basta positive ito, air signs. Yun nga, oh. Kung ano yung mga minamanifest nyo talaga, makukuha nyo na siya. Tignan po natin. Pagdating naman sa negosyo. We have naman Ace of Cups. Wow, ang ganda. Hindi, ang ganda, air signs. We have Eight of Wands. Ang bilis. Medyo overwhelming, nakakataba po ng puso, nakakagulat yung mga blessings po na marireceive ninyo ngayon pagdating sa inyong business. May mga ano dito, mabilis na usapan, tas parang magsusunod-sunod po talaga yung mga good energies, yung mga good customers po ninyo. Parang alam mo yung buena mano. Naniniwala ba kayo doon? Meron ditong magandang magbuena mano sa business ninyo. Pwedeng kilala nyo yung tao na yan. So, ayan po, once na bumili yung taong yan, ngayong araw, sunod-sunod po yung mga blessings, sunod-sunod na yung mga clients po ninyo.
Oo. So, basta meron dito, makikilala nyo yan. Sige, tandaan nyo kung sino yung unang bibili sa inyo ngayong araw na ito. Tapos, yan, maganda yung magiging, ano niyan, basta tandaan nyo kung sino yun ha, air signs. Kasi di naman lahat sa inyo merong ganong energy. Pero kung sino po dito yung maganda yung simula, yung bumili yung taong yan, sunod-sunod na, ayan po, lagi nyong tatandaan yung taong yan kasi magaan yung energy niya. What is naman po, ayan, pagdating sa iyong kaperahan? We have Five of Cups. Naku, nahihirapan yung iba sa inyo. May pinautang ba kayo dito, air signs? Or meron ba kayong tinulungan? Mukhang kayo naman yung nahihirapan dito. Mukhang hindi nyo na mahagilap yung taong yon. Tingnan mo, past suffering. So, let go nyo na po. Alam mo kung bakit. Kasi 'di ba kailangan nga maganda yung isipan mo ngayon, air signs. Kasi yung taong yan, mukhang wala na talaga siyang balak magbayad sa'yo kasi tinakasan ka na. So parang lagi mo siyang alalahanin, tapos yung siya nagsasaya, ikaw dito nahihirapan. So instead na mag-focus ka sa mas magandang mga mangyayari pa sa life mo, sa kanya ka na-focus. Baka yung mga good energies mo napupunta sa kanya. So mag-focus ka na lang muna dito sa iyong sarili, dito sa iyong kaperahan. Tapos huwag ka nang magpapautang next time. So matuto ka na dito sa taong ito. Oo. So huwag kayong mag-focus doon sa loss. Meron din dito nahihirapan kayong mag-adjust regarding dito sa inyong finances. Baka po meron dito, nagtitipid ngayon, so parang medyo nahihirapan pa kayo ngayon, pero makukuha nyo din yung tamang timpla sa pagtitipid or ano ba talaga yung gagawin ninyo sa inyong kaperahan. Tignan po natin regarding sa love life. We have Queen of Wands. So marami dito is happy kayo. Happy kayo na single kayo. Happy kayo na mas naaalagaan nyo yung inyong sarili. We have Temperance, di kayo nagmamadali dito. Pero alam mo, air signs, madami pong attracted sa inyo. Madami nagkakagusto sa inyo. Eight of Swords, kaya lang kasi parang you're not yet ready talaga. We have Seven of Wands, yes. <laughs> Mukhang yung iba sa inyo, parang pag merong na-attract sa inyo, parang hindi nyo pinapansin. Air signs. Yung iba naman dito, akala nakikipag-flirt ka sa kanila kapag kinakausap mo. Kaya yung iba sa inyo tuloy, umiiwas na lang kayo. Kasi parang air signs, once na meron kang kinausap dito, akala nung tao na yon ay happy-happy na, goods-goods na kayo. Parang ganun. Parang nami-misinterpret ka dito. Kaya yung iba sa inyo, parang naglalagay talaga kayo dito ng ano ba yun, ng boundaries. We have the moon. Ayan o, nako-confuse sila dun sa energy na binibigay mo. Or baliktad, air signs. Could be, ikaw yung nako-confuse sa mga taong ito. Parang mixed signals yung binibigay sa'yo kapag meron ka ditong taong nakakausap. Kaya siguro behave ka na lang. Ayan, Three of Cups. Ayun, yung iba sa inyo, air signs, na nalaman nyo na lang, meron na palang karelasyon yung taong yun, pero kinakausap ka pa, pero pinupursue ka pa. So, mag-iingat talaga kayo dito. Use your intuition. At saka huwag kayo masyadong magkikwento talaga. Pagdating po sa life ninyo, pagdating sa mga kahinaan ninyo, kasi pwedeng magalit, ay, pwedeng magalit, pwedeng magamit po yan sa inyo. Yan.
Kaya ingat kayo, air signs, sa mga sinasabi nyo, kinikwento nyo sa ibang tao or sa mga tao na parang ano ba, pinupurso kayo. Tignan nyo muna. Okay? Parang mag-ano muna kayo dito. Mag-do some background check muna pagdating sa taong nakakausap ninyo, nakaka-deal po ninyo. So, ayan lang po, air signs. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!
Y yo en la barra tomando tanto alcohol que ya estaba.